Inabot na nga ako ng gabi, mga kamasil, sa pagbabantay ng aking tapahan dahil nagkukupra kami ngayon. At kung inyo pa makikita, mga kamasil, grabe yung aking pagbabantay dito, talagang luto agad. Kita nyo naman yan. At syempre nagluto na rin kami dito ng isdang sarsyado na napakasarap.
Yan, good morning, mga kamasil. Ngayon ay pupunta tayo sa Luyo o sa kabilang bukid. Dahil maghahakot kami ng kuan, ng binuka. Ayan, o lukad kung tawagin sa ibang terms. Oo. Saan ka mauuna, sis?
Diyan, oh.
Din? Sublangan? Uto lamang ka, sis, oh. Sa may punot saging, sis? Sis. Ay, kung nagbayil lang ko, asawahon gid ikaw man. <laughs> Masalamat ko, naglaki ko. <laughs> May panlaban ka, oh. <laughs> May muong dyan, sis. Sis. Wow.
Diin ko mabayaran dyan?
Itong mong 5 star. Paglibag na ako na. 5 star to ay? Oo. <laughs> Kaya ang buta na papel lang. Dalagan, dalagan.
At kung inyo po mapapansin, mga kamasil, ay sobrang dami pa ditong babalatan ng mga niyog na talagang napakarami talaga. At syempre may dala kaming sako niyan dahil magbubuhat kami ngayon ng mga nabiyak na na kopra o na mga niyog na napakarami, mga kamasil. At kung inyo makikita, napakataas po dito ang mga puno ng niyog. Mahigit ang ilang minutong paglalakad galing sa bahay ay nakarating na rin kami dito sa aming pagtatrabahuan ng kopra o pagbibiyak ng mga niyog. Pagkadating ko nga dito, mga kamasil, syempre nagbiyak na agad ako dyan para madaling matapos dahil yung mga kasama ko ay nag-aantay na ng may matapos para may maihakot na sila papunta dun sa aming pinagtitipunan o pinag-iipunan ng mga niyog na mga biniak doon sa tapahan. Bawat probinsya ay may kanya-kanyang tradisyon sa pagkukupra. Dito sa probinsya namin, mga kamasil, bago maging kopra ang mga ito ay kailangan mo munang kukuha ng tao para umakyat. At pagkatapos maakyat ang mga niyog dito sa probinsya namin o dito sa lugar na pinagtatrabahuan ay kailangan mo munang tipunin o ipunin lahat ng mga niyog. At pagkatapos, pag naipon na, kukuha ka naman ng tao para magbalat kagaya ng gumagawa ngayon. At kapag nabalatan yan, bibiakin, hahakutin hanggang sa makarating kung saan nila ito datapungan o datapungan. At pagkatapos, mga kamasil, siyempre papausukan yan at pagkatapos pausukan, maglulukad na o lulukadin, pagkatapos ilalagay sa sako at ibebenta na. Ganyan po ang proseso dito sa probinsya namin. Nung bata pa ako, mga kamasil, naalala ko lang na ako lang talaga mag-isa nito nagbubuhat lahat ng mga niyog dito na binibiak namin, ako lang isa nagbuhat niyan. Ngayon, kumuha na ako ng tao para may katulong ako sa paggawa ng aking kopra. At ako naman, mga kamasil, ay patuloy sa pagbibiak ng mga niyog na ito. Nakakapagod man trabahuin pero kailangan gawin ang pagkukupra dahil yung mga niyog ay nagatraktak ron. Pagkatapos ng maisako ng aking mga kasama yung mga biniyak ko na niyog, ay agad naman nila itong binuhat papunta dun sa tapahan namin. Grabe, kung inyo po makikita, mga kamasil, ay punong-puno yung isang sako at dalawa lang yung kasama ko na nagbubuhat niyan. Ako kanina nagtry din ako magbuhat kaso hindi ko talaga kaya at ako'y hinahapo talaga at hinihingal. Kung inyo po makikita ay napakalayo po niyan. Kaya naman ang ginawa ko dyan, mga kamasil, ako na lang yung nagbiak ng mga niyog para naman habang sila'y naghahakot ay masundan agad nila yung aking mga biniak na mga niyog. Dito sa bandang part na to, mga kamasil, ay mahirap talaga daanan dahil yung mga bato ay matutulis. Pagkatapos, mga kamasil, umuwi na rin ako dito sa bahay dahil tanghali na at saktong tig-irilabas ron o tanghalian na talaga. Pagkarating ko nga dito, mga kamasil, naabutan ko yung isang kasama namin na nagbabalat na si Roman. Pagkarating ko dito ay may ulam na nakahain. Ang ulam namin, mga kamasil, ay ginataang langka tapos iskabitsi na napakasarap talaga. Ito yung maganda sa probinsya, mga kamasil, yung galing ka trabaho tapos may nakahain na ganito kasarap na ulam. Ulam pang probinsya talaga, mga kamasil, biruin mo yung ginataang langka tapos meron pang iskabitsi at siyempre, mga kamasil, kumain na kami dyan dahil kami nagugutom na talaga. Pagkatapos ko nga kumain, mga kamasil, agad naman ako dumiretso dito sa aming tapahan para ipakita sa inyo kung gaano karami yung mga nabuhat o nahakot ng aking mga kasama na mga lukad o mga biniak na niyog. Pasensya nga pala kayo, mga kamasil, dito sa boses na ating mic dahil dito lang ako sa labas ng bahay nag-i-edit at yung noise niya, mga kamasil, ay tumatagos dito sa ating microphone kaya pasensya na talaga. Habang busy kami sa pagtatrabaho ng aming mga kopra, si mama naman ay nag-aayos ng aming tapahan na aming pagtatapungan o doon kakamadahin yung mga binuka na mga niyog.
Anong bigat ng mga lukad na aming binubuhat, mga kamasil. Kakatapos ko lang din magbiak ng mga niyog. Ah, grabe. Pakita nyo mga kasama ko, mga kamasil.
Lakas yarn.
Grabe na to, insan. Basic na basic lang to, insan.
Basic, no?
No hands. Ng likod ah.
<clears throat> Good morning, mga kamasil. Bali pangalawang araw nga pala ito ng ating pagkukupra o paglulugit dito sa ating probinsya. Umagang umaga pa lang ngani, mga kamasil, ay gising na ako niyan at kung inyo po makikita ay may ilaw pa sa loob ng aming bahay at yun ang aming tapahan. Bali lumabas muna ako ng bahay para magmuni-muni, mga kamasil, at tingnan ang napakagandang tanawin. Halatang umagang umaga na, mga kamasil, dahil yung manok nagapamalo na at ito nga pala yung aming ulam, mga kamasil, pinangat na isda. Punta tayo ngayon sa tapahan, mga kamasil, kung saan dito kami yung mga binuka o lukad na hinakot namin dun galing sa kabilang bukid pa dito na. Medyo masama yung pakiramdam ko, mga kamasil, nabibinhod yung akong lawas ba. Bali nagkamada na si mama dito, mga kamasil, ng ano, lukad, yan o, kinamada na lahat. Tapos ito pa yung papaakyatin namin mamaya.
Hindi, nagapahinga lang ako gawa ng masakit yung ulo ko. Tapos meron pang babalatan dito. Ang dami pa yan, oh. Tapos ito, yung mga papasakain dito, paakyatin. Dami-dami pa talaga yung mga kamasil, oh. May babalatan pa dito, oh. Buhay probinsya. Pala yung mga kopra na kinamada na namin, mga kamasil, oh. Bale yun pa, papaakyatin natin dito. Marami pa yan. Uwi muna tayo para magkain. Grabe. Nakakapagod. Hapon na rin nakatapos si Mama dito, mga kamasil, ng pagkakamada o pagsasalansan ng mga kopra na ito. At ako, mga kamasil, agad ko naman trinabaho dito sa ilalim ng trapahan. Nilinisan ko muna, mga kamasil, dahil madumi na, baka abutin ng apoy doon sa loob at masunog yung ating mga niyog. Magkatapos ko naman malinisan ang loob ng tapahan, mga kamasil, agad ko naman tinapon itong mga bunot na ating gagamitin panggatong sa ating mga lulutuing kopra. Dahil lulutuin pa yan, mga kamasil, para maging brown ang kulay niya. Matapos kong maipon lahat ng mga bunot na kakailanganin natin, mga kamasil, agad naman ako kumuha ng ilang pirasong bagol o bao ng niyog na gagamitin din natin sa panggatong para naman yun ang magbibigay apoy, para naman yung ating mga nilutong kopra ay mas ma-improve yung kanyang pagluluto. Wow, improve agad. Grabe naman yan. Para mas magandang luto, mga kamasil. Ang una nating panggatong dyan, mga kamasil, ay lukay o yung dahon ng niyog. Pagkatapos pinatungan ko lang, mga kamasil, ng mga bunot at siyempre sinindihan na natin yan para naman maluto na agad yung ating kopra. Alangan naman pabayaan natin yan. After 1,000 miles later, ay hindi pala, mga kamasil, matapos ang ilang minutong pagtatrabaho natin, mga kamasil, ayan na, umuusok na yung ating tapahan at syempre maya-maya magluluto na yan, mga kamasil. O kung inyo pa makikita, yan ang dabok talaga na pangmalakasan. Matapos ang 2 araw ng pagtatrabaho natin, mga kamasil, paghahakot at pagbibiyak ng mga niyog at pagtatapong, ito na yung mukha natin. Grabe. Makikita nyo naman, mga kamasil, napakaganda pa rin yung view dito kahit ganyan yung ating itsura. Yun, good evening. Update tayo sa ating kopra, mga kamasil. Bali, sa loob ng 2 oras, ito na yung kanyang itsura. Luto na. Alright. Pero yung sa kabilang banda, hindi pa siya masyadong luto. Gawa na yung apoy ay dito banda, oh. Dito luto na, oh. Pwede natin lukarin bukas, oh. Yan. Yun, oh. Ganyan lang magkopra dito sa probinsya, mga kamasil. Bali, inabot na pala tayo ng gabi. Oh, madilim na. Madilim na dito sa pwesto ko. Kaya, mga kamasil, abangan yung ating part 2 na gagawin dito sa pagkukupra. Bali, ang part 2 natin, maglulukad naman tayo. Sana suportahan nyo yung mga videos natin, mga kamasil, araw-araw. Ayan, gusto ko lang sabihin sa inyo, mga kamasil, kahit wala tayong sahod dito sa ating pagba-vlog, ay tuloy pa rin tayo sa ating paggawa ng mga videos at paghatid ng mga good vibes sa ating mga followers at sa ating mga viewers. Mga kamasil, inabot na tayo ng gabi. Ayan na yung haring buwan.
Pero dito pa rin tayo ngayon sa tapahan. Nagbabantay ng ating mga kopra. Di ko alam kung kita niyo ako ngayon. Basta dito ako sa tapahan ngayon. Sa koprahan. Yan. Yan ang kopra, mga kamasil. Madilim na talaga. Yan o. Wala na makikita yung ating kamera. Yan, pero luto na rin siya, mga kamasil. Ayan o. Update tayo kapag maglulukad na. Yung haring buwan, oh.